Good morning, good morning once again. Ano ngayon? The 3rd? The 3rd of December. Nakaluto na ako, nakakain na, nakakumain na rin ako. So ngayon, another day, another vlog. Ipapakita ko sa iyo yung natapos ko ng mga Christmas decorations ko. I'm not that satisfied pero okay na. Ay, andun pala ang aking anak. So yan. Andito si Mang Jean. Ayan oh. Of course, may kasama niyang baso. Andito naman si Tambalan KathNiel. Ay, Jack KathNiel. May baso na rin sila. Yan. Oh, andito naman, tambalan ulit yan. Ah, pwede kay Kael and Kagor na lang ito. Tapos ito. Oh. Pangalanan ko na lang. Mga partner-partner lang yan. Oh. Pwede kong si Baby Waytee ko mga to. You don't know Baby Waytee? Magtanong lang kayo kung sino. Ayan. Tapos, magulo pa, hindi pa ako natapos totally mag-decorate. Andito pa lang yung pang aking punas-punas. Ayan. Mga team, kung sinong may gustong team ito. Team ninyo. Ayokong magbanggit ng team. Kasi ang daming team. Hindi ko alam kung sino to. Nakapost pala ang TV ko. Ayan. Kung ano-ano lang ginagawa ko. It's all about Christmas. From now on, ang aking ilalagay sa YouTube ay about Christmas. Pag pinailaw, iilaw din. Ah. Ayan. And then, may mga ilaw din ako dito sa aking mga halaman. Ang problema ko lang sa aking orchids, naputol kahapon yung flower niya. It's all about Christmas. At ito, yung taga-London. Sino bang taga-London? Si Manang Mafi pala, oh. Ayan, si Manang Mafi. Sino pa ba ang taga-London na kwan? Hindi ko na masyadong kilala. And of course, ang favorite ng lahat, favorite to ng aking asawa.
Pakita ko sa'yo. Sa inyo. Si Kagor at saka si Kael. Oh. Pati Tim Hortons. Kape yan. Andyan. At may mga nakasupot-supot din na Christmas decor para sa mga batang pupunta. Ayan. Kunti lang naman ang mga bata na kaibigan ko. And of course, my smiley face, my sad face. Sino bang mga sad face? And ayun. Ayan, basta. It's all about Christmas. At ito naman kami. Pito kami, ay two, anim kami dito sa bahay. Ito ang aking anak. Anak na lalaki. Ayun ako. Ayun si Kagor. At saka yung dalawang kaibigan na nandito. Hindi pa natapos ang aking Christmas Belen kasi hindi pa na-ready yung space na gagawin ko. Ayan. Baka next week ulit ito. So yun ang aking gagawin ngayon. At magluto, mag-testing na rin ng mga pwede kong iluto ngayong Christmas. Gulo-gulo tong bahay, kailangan ko pang maglinis. Hindi pa natapos.
With how a lot of churches end their Christmas Eve service every year, and it's how we wanted to close the night with music. This is Silent Night.
Ang mga Christmas decorations pala na ginagamit ko minsan ay gawa lang sa kung ano-ano. Kagaya nito, kung may nakita akong pwedeng itapon, hindi ako nagtatapon, ginagawa ko na lang na dekorasyon. Tinamad ako maglagay sa mga to, kaya hindi ko yan ilalagay.
Sorry, sorry, sorry. Alam ko hindi.
Oh, may maingay sa kusina. Virgin mother and child, holy infant to children, heavenly peace.
Magulo pa rin ang aking bahay, kaya magwalis-walis na ako, magtago-tago na.
Kahapon ka pa nagwawalis.
I know, hindi matapos-tapos.
Kahapon pa nagwawalis yan. Si mama mo.
Ito pala, oh, yung Maragondon envelope. Yung mask ko noong 2020 galing Pilipinas. Pinadala sa akin. Imbes na itatapon ko, ginawa ko ng bow ribbon para sa aking Christmas tree. Ay, ang Christmas. Pero mas enjoy sana ang Christmas pag sa Pilipinas. At ang mga ibang Christmas decorations na to, itatapon na ng aking mga employer. So, dinala ko na lang. Ayun, oh, summer. Ito mga laruan ng mga anak ko noong nagtatrabaho pa sila sa McDo. Inuwi. Ginawa ko na rin Christmas. Bitin-bitin. Oh, holy night.
Welcome to my vlog!
Yung ang sarap, yung nagba-vlog ka lang, tapos may mag-aabot ng,
Today, our first day of vlog
anong tawag dito?
Coca-Cola.
vlog.
Opa?
Coca-Cola.
<laughs> Opa-cola.
Co.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
December 3. Happy Sunday, everyone.
Ano na ba?